Hello mga kasari, good morning! So andito na naman tayo, kagaling ko lang galing ng grocery.
Hindi.
Hindi na ako nag-video while nag-grocery kasi nagmamadali ako. Makauwi agad sa bahay kasi mag-price pa ako at saka mag-display.
Play.
Pagkatapos kong mag-display at mag-price ng aking mga nag-grocery, magsundo pa ako ng aking anak.
So,
nine thirty pa ng umaga, so kailangan akong ah, hindi maabutan ng eleven kasi magsundo na ako sa kanya.
Yung uwian ng aking anak is eleven thirty, so quarter to eleven is andoon na ako going to school.
At hindi ko alam baka matrafikan ako sa daan. At medyo distansya pa yung eskwelahan ng aking bunsong anak. At ganito ang buhay nating mga nanay, walang tigil ang kabisihan. five o'clock, gising na tayo mga kasari para makapag-open ng ating sari-sari. While nag-open tayo ng ating sari-sari store at magsaing din tayo ng umaga kasi may mga estudyante din tayo. At malapit na akong matapos mga kasari.
Tayo.
So ito pala mga kasari, ganito ako mag-price ng aking mga chichirya. Para hindi na sila magtanong kung ano ang mga presyo ng aking mga paninda. Lalo na si Torco at saka si Ate Maika yung matira dito. Alam na nila kung ano ang mga price ng aking mga paninda.
And
Thank you for watching mga kasari. God bless us all and happy selling tayong lahat.